Nang isinilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng mo at ang kamay nila ang iyong ilaw.
Ka na mag... Ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin.
Yeah!
Minamasdan pati pagtulog mo. Break it up, yo!
Asan na ta? Ay, at sa gabi, napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo.
Sa umaga may ang
Tama ba?
tuwa sa'yo, sa'yo.
Tuwa sa'yo, ngayon ay malaki ka na. Nais mo'y maging malaya, di man sila payag.
Walang magagawa.
Oh yeah!
Ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila ay sinuway mo.
Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa ay para sa'yo, pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo. Break it down, yo. Ito muna, bro. Lagi.
Nagdaan ang araw, ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo.
Yo! At ang nauna mong nilapitan ng iyong nanay na lumuluha. Ang tanong, anak, bakit ka Yeah.
Nagkaganyan?
At ang iyong nanay na demi na lumuha, di mo napansin.
Everybody put your hands! Wala pa, no, no, no! No! Ganun ba?